Hello guys, look at the patcha. Patcha, ang tagal niya nang walang video. So guys, today is Saturday. Nandito kami sa bahay. hello. Hi patcha. Hello patcha. Ah. Hmm. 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 Malungkot si Pacha. Mam Pacha. sleep si Mama. Oh. Oh, Pacha. Say hi, Hello, Pacha. Hello, Pacha. Hi. Mm hmm -hmm. Chut, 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 chut. Pacha. Boring din pag si Pacha. Oh. Yeah. Ako'y nag-i-sleep ako. Alam mo ba, natutulog ako. Bigla na lang yan pumatong sa dyan ko. O, oh, Hello everybody. Wala kami video ni Pache. Ganyan kami anday. So, si Pache ay... <clears> hmm... <throat> 15 years old na guys si Patch this coming December. Oh my God. Ah. Ah. ah, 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 ah. Hello everybody. Hi. Hello to my fans Patch. Mamaya guys lalabas ako at ako'y mag punta na supermarket, bili ako ng food ni Pacha. Kasi Pacha has esin me. Pacha, slapin. Slapin na Pacha. Slapin na Pacha. Pacha. Kaya na, babay na. Tasa na. Tingnan nyo, guys. Dati, ang sigla-sigla nyo, no? Hindi Dinan... na... Si Pache, wala na no siya masyadong activities kasi pangit pa ang weather. Kasi pangit ang weather. Pangit ang weather. Pangit ang wede. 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 <laughs> so, na. Wala na, na, guys. Pache, bye-bye.